Oh, 'di ba? Gaya ng sinabi ko, nai-stress ako diyan sa mga aso na nirarampa. Yung iba, absent-minded, hindi mo makontrol eh, yung tali. Paano kung makakagat? Minsan O A O A sa market, sa mall, tuwang-tuwa pa pagka biglang nangharot. Hello, kung makakagat yan, abala, bwisit ka. Oo, kaya ako sumisimangot. Malayo pa lang sinisimangutan ko na para magising siya, no? Non-verbal cues na ano, mag-focus ka sa hawak-hawak mong hayop dahil pag mamaya, makakagat yan, papalapit ako, abala. Oo. O, di ba non-verbal cues? Papunta na ako sa junk shop. Yung payong na inisaw natin. Oo. Daily exercise na din dapat. Weekly exercise rather, kasi nga hindi na makapag-daily. Sa sem break na naman. Oh. Tukso. Pag walang pera, wag mag-pretend. 'Di ba? Magtiis. <laughs> Oo. So, pagkagising na pagkagising ni Madam U K, very productive. Siyempre, iniisip ko ng O O T D. Oo, kasi hoda na magja-junk shop. Oh, yan. Maging motivation to dun sa mga taong, Diyos ko po, ang hirap ng buhay ngayon. Mag-ingat po tayo sa mga taong mapagpanggap. Alam mo, isa paradigm ng mga yan eh. Yung paradigm niya nagbibihis mayaman, ililibre ka. Oo, hindi mo alam, pinag-aaralan ka na nila kung paano ka nila maloloko. Kaya ingat-ingat po tayo dyan. Di bali po, oo, humawak ng madumi. No? Basta sa pagkakakitaan, patas. Ako ganyan ang pananaw ko sa buhay. Kasi hoda. Oo, mahirap. Serve as awakening to those people, no, na may katapat po ang mga anumang ginagawa nyo. Panloloko sa kapwa nyo. Mahirap yan. Yes. Kaya ako, I'm very talented. No, I have the skills na easily predict. Oo. Kaya alam mo, pagka nakita nyo, part ng mga picture ko, tapos hindi na nasusundan ako, may nararamdaman na akong kakaiba. Pero hindi ka sa judgmental, ha? Oo, iba naman yung O A ka na sa pagiging judgmental. Minsan kasi kapag ka negative ka, ng O A, hindi rin naman maganda.
Dumadaan yan sa masusing obserbasyon ni Madam U K. So masakit na ano, yung kaliwang kamay ko. Titigil ko na tong pagbablog. Mga tatlong kanto pa mula rito sa S M. Ang layo ng junk shop. So parang nag-exercise ka. Kaysa mag-gym ka, magbayad ka ng mahal. Ganito na lang ginagawa ko. Masakit na eh. So, pahinga-pahinga. <laughs> And bye-bye.